Evening mga katiket, nagpasaya kami dito sa Santa Elena at uh, meron ng uh, napapaduming lalaki at saka napapahing uh, senior citizen. So kailangan nating uh, itigil sa gasoline station. So, at uh, pasayarin na rin yung mga babae nating pasahero. So kami ay galing Daet yan. Uh, sitting po kami, forty-seven po aming uh, laman papuntang uh, P I T X, uh, Buendia, diretsong yung Cubao yan. So per experience ni Katransport na mag-drive at makadaan dito sa Daet, Labo, Santa Elena Road, Zigzag Road yan. So yan, tinuro ko sa kanya yung mga kurbadahan, saka yung mga tulay, kurbadang uh, sarado, at saka yung uh, mga tulay na nagbabounce ang uh, mga sasakyan. So delikado pagka nagbounce, pwedeng uh, pumutok na naman ating airbag. Yan, may nagbusina parang ating uh, subscriber. Uh, magandang uh, gabi po at uh, shoutout po sa inyo. Ingat po sa biyahe. Okay na nanay. Mamaya po, mamaya nanay. Tatawid po kayo. Sige, tawid na po, tawid na. Hop. Ay, meron ba? Hmm, tawid na po, tawid. Yan. Dandahan po nanay, dandahan, dandahan. Yan, pasok po nanay. Ano, anong, ano, po, ano?
Ayos lang.
Kayang-kaya yung mga kurbadahan. Maning-mani na yan, maning-mani.
Kaya nila, kaya natin.
Yun, yun dapat. Dinala kita dito sa Daet para ma-experience mo yung uh, biyahe dito.
Ayos, ayos.
Ayos naman.
Makakuha tayo ng experience sa mga bangkingan.
Ayan. <laughs> Bangkingan, bangkingan.
Alalay lang, alalay lang.
Wala. Maganda rito, madalang ang kasalubong. Madalang, madalang din ang uh, kasabay. Ano? Di katulad sa Lucena. Dami, dami kang kasalubong, dami kalaban. Saka dito, pagka fully booked na, dire-diretso ng biyahe, hindi na mamimake up.
Yan, kaliwa tayo. Yung kanan niya, baka Capalonga.
Diretso na sana.
Ah, yan. Papunta yung Capalonga. Dito tayo sa kaliwa. Dito ang pa-Manila. Ayan, ano. Katiket, ano na.
Hindi na eh.
Katransport. Ah, dyan sa ating uh, D L T B. Yan, nag-pick up kami ng pasahero dito sa may bagong silang. Anong, uh, ano, anong,
Quality. Quality yung mga likuan. <laughs>
yan, first uh, experience ito ni Katransport na bumiyahe dito sa, ano, sa Daet. First drive niya, first drive. Ano. Ano masasabi mo sa ating pasahero? Yan, booking na tayo, puno na.
Ah, fully book na kami. Kaya lalay lang.
Anong, anong pagkakaiba?
Lalay pa Manila. Laki pagkakaiba doon sa Lucena kasi habulan.
Mamimigay ka pa.
<laughs> Pick, pick and drop, pick and drop. Ito, dire-diretso na.
Ah, ayan, puno na.
Pag nakuha na lahat ng booking.
Yan, nasa daan naman, anong experience?
Ayos naman.
Yan, paligo-ligo, ano.
Naman, uh, kulit-kulit ko.
Uh, kaya kaya takbong pogi lang, takbo.
Alalay lang, takbong pogi.
Yun, kakain na. Ito ang unang meal stop natin galing sa Daet. Itong uh, Bulaluhan Restaurant. Oh, kain po muna tayo ng hapunan. Kakain po, C C R yung iba, oh. Kain po muna, kakain, kakain, C C R, kakain po tayo. Sir, gising na. Wala. Kain, kain. Yan mo, C R, doon sa dulo. Checkin muna natin ang mga ilaw. Masarap dito ang ulam, may bulalo, pero masarap din, maraming putahe dyan, no? Yan, malawak din ito. Kasya nga limang bus dito, anim na bus pala, anim. Ba? May isa pa, no? May isa pa, may isa pa. May isa pa dyan sa labas. Na C R.
Tara po, ma'am. Yan, checkin muna natin ang pasahero bago umalis. Baka may maiwan na na-C R o kaya ay na bibili. Nabili ng pasalubong. Okay na, palis na tayo. Kompleto na. Yan, may nag-assist ditong traffic management. Continuous trip na rin, continuous trip. Talipan na uli ang uh, tigil nito. Sa Rimmer naman. <laughs> Kakain uli. Kakain uli. <laughs> Ayan.
Lutang na, lutang.
Magkakapit, magkakain uli. Pagka sa Rimmer, ang huling, ang padalawang stop nito, padalawa.
Lahat ng seafood pala ay
Kasunod ay magbababa ng pasahero, Turbina, ang malapit, at saka Buendia, P I T X, Diretsong Cubao.
hindi ka na makakain pera.
Papa-diesel yung Twin Hearts, ah. Yan, nasa Calauag na po kami, Calauag, Quezon, no? Ito ay uh, highway, yung Calauag uh, town. Ayan, sa Pakanang yan, oh. Town proper. Inspector! Inspector! Ha? Bayan ng Lopez, Quezon, ha? Yan, ebe. Cubao!
six M. Lazy Boy. Man Diesel. Paligaspi yan. Paligaspi City yan. Yan yung mga nakasabay namin dito sa kainan, sa Raymer. Ito, mga biyahe Bicol na to. fourteen two zero, Tabaco. Ito, seventeen zero five ay ginawang Greyhound na. Greyhound na. Legazpi. Volvo. Yan, may C R na po yan sa loob. May C R na. seventeen zero five. Yan, mga nakasabay namin dito sa Raymer, sa kainan sa Talibat. Ganda ng likod ng seventeen zero five, mga kinis, oh. Volvo at Man Diesel. Ganda ng tunog ng makina, oh. six M. Ayan, kakain, nakain pa yung ating mga pasahero.
Yung L R T ko yan.
Ha?
Yung L R T pa rin.
Then?
Yung L R T.
Ah.
Ayan, pasok tayo ng P I T X. Pinakamalaking terminal
Ay, sa taas na.
sa Parañaque. Parang mall itong terminal na ito. Yan, sa second floor.
Kasi aga, ano, aga wala itong
Nagbababa na pasahero mga provincial buses saka magsasakay. Laki din ng P I T X na ito, no?
Oo.
Mega terminal, mega. Pinakamalaki talaga. P I T X ay! Nagbababa rin yung ano, Peñafrancia, oh. Galing ano, Legazpi. Sa kanya. P I T X na po na, ako na, ako na magdadala niyan. Nanay! Hindi po. Yan.
Diba?
Ha?
Binaba mo na po.
Hindi pa po.